Papatakod niya daw mga guys ang iya preno, no? Tapos pedal, and then magpapalimpyo siya kay man sobra kahigko na sang bike ya. Yaba, malimpyuhan ni Ayhan. Ate, wala problema, kaya na iya. O sige, tiraha. O. <laughs> Hello mga morning sa inyo mga guys. So andito na naman tayo sa shop. Kay may gidulong sa ako na isang bike ba, sobra gid man ni mga guys sa tambak, no? Tapos pinadalaan niya sa ako ng pedal tsaka preno mga guys. So ipapatakod niya daw ito pero hindi na bago ha, sikan ha na ate, takod ta kay man gusto ya oh. <laughs> So bali, babaklasin pala natin na preno mga guys, no, ay M T two hundred na Shimano.
Gago!
So ang balya sa ako, nuslo alandola kay atag ya kano sa inablos ya, ti pati man ta ah, kay man masunurin kuya basta may kwarta oh. <laughs>
Wow!
Nung matapos ko na mga guys, ibaklas ng iya gulong-gulong, no, inukas ko na rin yung pedal kasi mamaya bailuhan na natin yan na pinadala ni Idol, no, na platform din na pedal. Ay, hindi siya mag-klitz kay man budlay kano kung may edad na mag-klitz-klitz bala. So ito na nga ni mga guys, so nung nauslo ko na ang iya nga bottom bracket, so dito naman tayo sa kanya gulong-gulong. Babalusin muna natin yung cogs niya kasi nga sobrang higko na. And then ang iya priya ba, gaturong man akon mata ka pamirsa kay man taman katigayo di puta. So ang ambal sa ako ni Idol mga guys, no, pag may guba daw ang iya nga mga biring-biring ay bayluan natin. So pinalibot ko kanina, miro nga nagraragasra. So ambal ko, ah, bayluan ko na lang ang iba. Tapos yung iba, ibabalik ko na lang ang pwede pa. O ti kay pwede pang iba ati. Okay, ah, importante mabayad saya. Oh. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so bali na baklas na natin ang iya bottom bracket hub. Ay, uy, maugasan ni Maninoy ninyo kay man dirty dirty na ate, ito na. Nung natapos na ako maghugas mga guys, siyempre matabato naman naton sa paghukas ang silyo sa iya biring-biring kag nusnusan tas ang langis-langis, no, kag banlawan. Siyempre need na talaga mga guys banlawan para maulog ang mga bilin-bilin yung mga kiki ya. So ayan na nga ni mga guys, so finally nalimpyuhan na nato ng iya mga pisa-pisa, no?
Gago!
Pero may problema mga biring-biring ya, ati guba na. Ay, bayluan ni Maninoy ninyo kag bag-o kag buksan kay man butangan ta sa papadanlog. Abaw, ah, perfect katama ang inubra ko ba? Daw mabilib ni si Idol karon ba? Oh. <laughs>
Wow!
Kaya nagaganyan mga guys, no, mga biring-biring ni Idol kasi nga sobrang dugay na naginamit, tapos dugay na rin tinambak, ay pinabayaan, di pinamaintenance, kaya yung nangyari about naglalog-alog ang iyang mga biring, no, nagkakalas-kalas kay mad, ah, permi ginabasa ko, no, abaw. <laughs> Ah, sige ah, dugay-dugay, gasto ka naman ba? So balik obra na tayo mga guys, no? Bali nagtakod na si Maninoy ninyo ng cogs niya, tapos bottom bracket, oh, para naman magulo na ang iyang nga crankset kag pedal. Baw nakita nyo naman kagina mga guys, na tinakod ko na pedal, no? Labisi pala na brand yun mga guys ha, pero hindi yun brand new, si kanhan na ni ate, hindi ko mate, ate bala kada ah, oh. <laughs> So sinunod naman ni Maninoy ninyo mga guys do sa pagbuklas ang iya nga head parts. Pero mga guys, may panugutnot ako kay man ang iya nga head parts daw hindi naman nami ang liso-liso sa iya biring-biring. Itistingan ko sa paghugas, baw hindi gid man nami at ibinayluan ko na lang sang bago para naman ismot kung liso-liso ni idol ko no, no abaw ah. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, so bali natakod na naton balik ang iya nga head parts, no. Siyempre magugulo na tayo na kanyang siyak. Oo, Santor pala yung mga guys, no, na ipikson. Baw ka nami talaga sang mga ganyan nga siyak, no. Pag may kwarta ka bakla, pero kag kulang gani ate paway na. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so balik kulang ang iya nga oil sang iya prino nga gipatakod dyan sa akon. Kaya i-bleed natin na, tapos adjust na lang ng kambyada, and then eto na, sobrang ganda yun puta. So hanggang dito na lang si Maninoy ninyo mga guys, no. Maraming salamat sa uulitin sa susunod naman po. Ay abang-abang na lang. Bye bye.